Maingay na naman ang 2007 movie na One More Chance na pinagbidahan nina John Lloyd Cruz at Bea Alonzo. Una, gagawin itong isang musical play ng PETA, tampok ang mga awitin ng Ben at Ben, at pangalawa, ang tila reunion ng cast. Nagpost si Dimples Romana ng photo na kasama sina Bea Alonzo at John Lloyd Cruz, gayon din ang larawang na-join ang ABS-CBN President na si Carlo Katigbak at iba pang kasamahan nila sa production ng movie. Sa post ni Dimples, makikitang ang saya nilang lahat sa photo. Popoy at Basha, happy anniversary, 2 decades of love, life, randomness, craziness and only second chances with you two. Sa isang banda, nakakatuwa ring makita na kahit na parehong wala na sa Kapamilya Network sina Bea at John Lloyd, walang duda na okay pa rin ang relasyon nila kahit sa mismong presidente ng kumpanya. Muli na namang magpapaiyak sina Popoy at Basha sa mga manonood matapos i-anunsyo ng Philippine Educational Theater Association ang musical adaptation ng One More Chance, kung saan i-feature umano ang mga awitin ng folk-pop band na Ben at Ben. An Icon for an Icon, Star Cinema's cult classic meets the music of the massively popular and award-winning Filipino 9-piece band, anang PETA sa isang Facebook post. Hindi pa naman idinetalye ng PETA ang cast members ng naturang musical. Sa direksyon ni Direk Cathy Garcia Sampana, ang pelikulang One More Chance ay tungkol sa longtime couple na sina Popoy na pinagbidahan ni John Lloyd Cruz at Basha na pinagbidahan ni Bea Alonzo, na nagkahiwalay dahil sa kanilang mga sariling ambisyon sa buhay, ngunit muling pinagtagpo ng tadhana makalipas ang ilang mga taon. Ipinalabas ang One More Chance noong 2007, at dahil sa naging success nito, nagkaroon ang pelikula ng sequel na A Second Chance, na inilabas naman noong 2015, hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin itong nababanggit at naaalala ng mga Pilipino.